Ngayon ay tatalakayin natin ang kahulugan ng salita batay sa konteksto ng pangungusap. Ito ay ang denotasyon at konotasyong pagpapakahulugan. Ngayon, ano ang naiisip mo kapag nakikita mo ang salitang nasa screen? Paano mo bibigyan ng kahulugan ng salita? Ano ang ginagawa mo sa pagbibigay ng kahulugan? Ngayon, meron muna akong ipapagawa bago natin umpisahan ang ating talakayan. Ibigay ang inyong pagpapakahulugan sa mga sumusunod na larawan. Yan, ang larawan na nasa screen ay isang rosas. Marahil, ang pagbibigay ng kahulugan dito ay uri ng bulaklak na bahagi ng halaman, sumisimbolo sa pag-ibig, bitbit ng taong nanliligaw. Ikalawang larawan, class, ay ina or nanay. Yan, maaaring bigyan ng pagpapakahulugan ito na pagmamahal. Ikalawa, siya ang nagdalang tao or nagdadalang tao at nagluwal sa sanggol. Ikatlo ay mapagkalinga. Ang pagbibigay, class, ng kahulugan sa mahirap na salita o ekspresyong ginamit sa akda ay nagiging madali sa pamamagitan ng pagkokonteksto ng pangungusap. Mayroong mga paraan upang matukoy ang kahulugan ng salita batay sa pagkakagamit nito sa pangungusap. Maaaring ang salita ay nangangailangan ng denotasyong pagpapakahulugan o kaya naman ay ang konotasyong pagpapakahulugan. Ano nga ba ang konotasyon? Ang konotasyon, ito ay ang pansariling kahulugan ng isa o grupo ng tao sa isang salita. Ang kahulugan ng konotasyon ay iba sa pangkaraniwang kahulugan. Yan. Sa konotasyon, ito nga ay iba sa literal na kahulugan ng isang salita. Maaaring nakabatay ang kahulugan ng isang salita sa sitwasyon, saloobin, at maging sa karanasan ng nagsasalita. Madalas ay ginagamit ang konotasyon sa pagpapakahulugan kung may nais ipahiwatig. Ang konotasyon, class, ay Batay sa ating pagpapakahulugan sa isang salita. Kung ano ba yung ating pagpapakahulugan sa isang salita. Yan, kagaya nung halimbawa kanina na binigyan nyo ng kahulugan, ang rosas. Yan, ang konotatibong pagpapakahulugan nito or konotasyong pagpapakahulugan, ito ay sumisimbolo sa pag-ibig. Maaari din naman, ang pagpapakahulugan natin dito ay bitbit ng taong nanliligaw. Kung mapapansin natin, class, ito ay taliwas dun sa literal na pagpapakahulugan. Ikalawa, class, na larawan, yung binigyan natin ng pagpapakahulugan kanina ay ang ina or nanay. Binigyan natin siya ng pagpapakahulugan na pagmamahal, mapagkalinga. Yan, kung mapapansin natin, class, ito ay konotatibong pagpapakahulugan or konotasyon na pagpapakahulugan. Class, ano naman ang denotasyon? Yan. Ito ay ang kahulugan ng salita na matatagpuan sa diksiyonaryo o literal o totoong kahulugan ng salita. Yan, alam naman natin na ang denotasyon ay literal na kahulugan ng salita. Mababasa sa diksiyonaryo ang kahulugang denotasyon ng isang salita. Yan, lagi nating tatandaan, class, na ang denotasyon ay literal na pagpapakahulugan. Para madali nating malaman kung ano ba yung literal na pagpapakahulugan dito, ay ito ay mababasa sa diksyonaryo. Yan, kagaya nung halimbawa pa rin kanina sa rosas. Ang denotatibong pagpapakahulugan o denotasyong pagpapakahulugan sa rosas ay ito ay uri ng bulaklak na bahagi ng halaman, na ang pagpapakahulugang binigay natin dito ay matatagpuan sa diksyonaryo. Kaya siya ay tinawag na denotatibong pagpapakahulugan. Isa pa, class, sa halimbawa kanina ay ang ina or nanay. Binigyan natin siya ng halimbawang ng pagpapakahulugang denotatibo o denotasyong pagpapakahulugan. Yan. Ang ina ang nagdadalang tao at nagluwal sa sanggol. Kung mapapansin nyo, class, napakaliteral ng pagpapakahulugan na ibinigay natin sa isang ina. Yan, siya ay denotatibong pagpapakahulugan na lagi natin tatandaan na ang denotatibong pagpapakahulugan ay mababasa natin sa diksyonaryo ang kahulugan, literal na kahulugan ng salita. Yan, literal na kahulugan ng salita ang denotasyong pagpapakahulugan or denotatibong pagpapakahulugan. Ngayon, meron ako ditong mga halimbawa. Ngayon, tutukuyin nyo lang ang pagpapakahulugan kung ito ay konotasyon o denotasyon na pagpapakahulugan. Halimbawa nito ay ningas ng kandila. Kung mapapansin nyo na ang may salongguhit ay kandila. Sa denotasyong pagpapakahulugan or literal na pagpapakahulugan natin ay bagay na sinisindihan na may mitsa na gawa sa wax. Yan, sa wax. Sa konotasyong pagpapakahulugan or base sa ating pagpapakahulugan ng isang tao ay binigyan siya ng kahulugan na pagkamatay o pagkabuhay. Ito ay hindi literal na pagpapakahulugan, kaya konotasyon. Yan. Isa pa class na halimbawa ay puting kalapati sa kalangitan. Yan. Kung masdan nyo ang parirala. Puting kalapati sa kalangitan. Ang may salongguhit class ay puting kalapati. Binigyan siya ng pagpapakahulugang konotasyon bilang kalayaan. Yan. Konotasyon. At denotasyon naman ay binigyan siya ng pagpapakahulugang denotasyong isang uri ng ibon or literal na pagpapakahulugan. Yun class yung denotasyon. At konotasyon ay malayo sa literal nitong kahulugan. Ikatlo class na halimbawa, yan sa parirala, yan kung mababasa nyo ang parirala, pusong maramdamin. Yan kung bibigyan natin ng pagpapakahulugan na konotasyon, ito ay pag-ibig o pagmamahal. At kung bibigyan naman natin ng denotasyon na pagpapakahulugan ay bahagi ng katawan. Yan, marahil naintindihan nyo na kung ano ba ang pagkakaiba ng konotasyon at denotasyon.
Para sa inyong gawain ngayong araw na ito, punan ang talahanayan batay sa hinihinging pagpapakahulugan ng mga sumusunod na salita. Ilagay ang sagot sa MS Word format at ito ay screenshot at isend sa akin sa Messenger. Yan. I-screenshot nyo lamang ang inyong magiging kasagutan. Or gawin ito sa MS Word. Pagkatapos sagutan ay i-screenshot para mas madali kong matsekan. Kung mapapansin nyo na ang salita ay nasa gitna. Una ay ama or tatay. Ano ba ang denotasyong pagpapakahulugan mo dito? At ano ang konotasyong pagpapakahulugan mo dito? Ikalawa ay computer, simbahan, paaralan, watawat ng Pilipinas, ilaw. Yan, ngayon, tutukuyin nyo lamang kung ito, kung ano ba, o isusulat, kung ano ba ang pagpapakahulugan nyo dito, batay sa denotasyong pagpapakahulugan o at konotasyong pagpapakahulugan. Ayan, sa bandang kaliwa, yan, denotasyong pagpapakahulugan. Sa bandang kanan, konotasyong pagpapakahulugan. Yan. Diyan natatapos ang ating talakayan para sa araw na ito. Sana marami kang natutunan tungkol sa denotasyong pagpapakahulugan at konotasyong pagpapakahulugan. Maraming salamat sa pakikinig.